Sa Biñan City, Laguna, isa sa katuwang ng mga pulis at iba pang ahensya ng lokal na pamahalaan ang City Marshal. Ang mga ito ay maituturing umanong human CCTV at first responder sa lungsod. At bilang pagkilala sa malaking tulong nila sa pagpapanatili ng peace and order sa lungsod, minamadali na ang pagtatayo ng mga mobile police stations na magsisilbi ng mga headquarters ng City Marshal. May report si Jackie Palima.
Ang City Marshal ng Biñan City ay isa sa naatasan upang magmatsyag sa anumang panig na lugar sa bawat barangay. Sila ang mga pinili at ipinasok sa training upang maging katuwang ng mga pulis at tanod sa naturang syudad. Sila ang magsisilbing human CCTV at first responder sa mga insidente, aksidente at krimen na posibleng mangyari anumang oras. Gamit ang two-way radio ay mabilis nila itong maitatawag sa mga pulis, bombero, BTMO, LTMO o kung anumang ahensya ang dapat na aaksyon dito. Katuwang sila ng mga pulis at tanod sa pag-implement ng peace and order sa 10 oras ng gabi at madaling araw. Sa ngayon, minamadali na ang pagtapos sa mga MPS o Mobile Police Station na ilalagay sa iba't ibang parte ng syudad na gagamitin bilang headquarters ng mga City Marshal. Sa kasalukuyan ay mayroon ng MPS ang Barangay San Antonio, San Francisco, Soro-Soro, Timbao at Barangay Mamplasan Stations. Bukas sila sa anumang oras at maaaring makipag-ugnayan sa kanila. Mula dito sa Biñan City, Laguna, para sa Eagle News, ako si Jackie Palima, I am 1 with 25.